Ito sa aking, ano guys, si Maya. Nangandi na ngayon, 5 months pa lang. Tapos ari si Mimi, nangandi na naman, 4 months pa. So ganyan aking mga alaga eh. Ayaw ko naman pababaan pero wala tayong magawa. Ganyan aking mga kambing guys. Ang bilis silang mangandi. Ito, kaya ito guys, yung aking mga alaga. Ito si Valentina, si Valentin, doon buntis na. Tapos aring dalawa, edi nababaan na, edi buntis na din ito. Magantay lang tayo ng 21 days. Kapag hindi na mangandi uli, ay siguradong buntis. <clears throat> So, yun lamang guys. Ito yung aking mga batang kambing na ang bilis ng andi. Pero hindi na first time yun sa akin guys. Kasi nga, dati yung una kong alaga din, nangandi ng 3 months. Pero ayos naman, magaling naman mag-alaga. So, yun lamang guys. Salamat sa panonood.